Give me an example of a good dynasty. <laughs> Manila, minention mo may good dynasty. Ano ba yung good dynasty para kay Doctor Mata?
Well, the Duterte.
Okay? And why do you say that?
Well, lumaki akong Davao, you know? Uh, arson, sinusunog yung bahay ng kapitbahay namin, patayan dito, patayan doon. We are called as the Nicaragua of the Philippines.
When was this? eighties?
eighties.
Okay.
And then, uh, P R R D came, mm. Duterte came, tumahimik ang Davao. Uh, I have a, a cousin pinatay ni rape, ha? Mm. Before P R R D yan. Mm. So we are really scared. I was first year high school, mm. first year college yung, yung aking pinsan.
Okay.
When he came, nawala ang mga rapist, nawala ang mga drugs, and nawala yung, uh, you know, the, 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 the fight in, in, in Davao.
Okay.
And then, pagka si Sara na ang nag-handle, na-continue po.
Okay.
So, that's why solid kami.
Ay, ang mga taga Davao, solid kay Duterte.
Kasi ayaw naming mawala yung ganun, baka babalik kami sa dati.
Magulo, magulong, magulong sitwasyon.
Yes. Mm.
Okay.
Hello nice people! Welcome to our channel, Mommy Isa and Isaac Vlog. For today's video guys, pag-usapan natin ang landslide victory ng nag-iisang tatay ng taong bayan, no other than former President Rodrigo Roa Duterte. Siya po yung nanalong mayor sa nakaraang eleksyon dito po yan sa Davao City. Ayan po guys, naintindihan nyo na mga trolls kung bakit Davawenyo's Duterte pa rin. Over six hundred thousand Davawenyo's po ang bumoto kay Tatay Digong bilang mayor. Ayan po guys, partida pa yan. Dahil wala si Tatay during campaign period, alam naman natin na siya po ay sapilitang dinala doon sa The Hague, Netherlands sa kasong Crimes Against Humanity. Ayan po guys, ito po yun sa panahon niya bilang isang presidente ng ating bansa sa kanyang programang Wars on Drugs. Ayan po guys, at ito pa guys, no? Grabe din ang pamimigay ng ayuda. Milyon-milyong ayudang pinamigay ng kalaban. Dahil alam naman natin na ang magkapatid na Nograles ay suportado po ng administration. Talagang tinatawag nga nila itong vote buying, no? Ah, kaso lang, pinabongga lang ayuda sa pamagitan ng A K A P. Ayan. Kaso lang guys, wala effect pa rin, no? Kasi hindi na nila maluloko ang mga Davawenyo's. Ika nga, Davawenyo's is not for sale. Kumbaga, tinanggap lang yung datong, yung pera, pero sa kalaban bumoto kay Tatay Digong at sa kanyang mga anak. O, di ba, bongga? Kaya nga eh, solid Duterte pa rin ang Davawenyo.
Anyways, my ways, by the ways guys, ayan, nandito po ako sa City Hall, ayan, kasi naalala ko yung isang politiko no, during sa kanyang kampanya na hindi daw lahat ng Dabawenyo or hindi basta-basta makakapasok daw sa City Hall. Pag siyang maging mayor, lahat ng Dabawenyo ay pwede nang pumasok or makakapasok na sa City Hall. O, di ba? Sana all din si sir. Ayan po guys, pansin nyo, ang linis ng aming lugar. Siyempre, Davao City, cleanest city po yan sa buong Pilipinas. At hindi lang sa Pilipinas, pangalawa ito sa Southeast Asia, pangalawa po ito sa Singapore. O, di ba? Bongga ang Davao City. Mapapasana all ang mga trolls. Joke lang. Pasok na tayo guys. Ayan po guys, sa aming City Hall. Lahat po guys ay pwedeng pumasok dito, makakapasok po dito. Ah, syempre, kung may kailangan ka, anong gagawin mo dito? Mag, mag-malling? Eh, hindi naman ito mall, o di ba? Actually nga eh, ako ay charot-charot lang, pero naki-C R ako dahil hindi ko na kaya. Ihing-ihi na talaga ako. At tinanong ko din yung receptionist, anytime kung anong mga kailangan nyo, sila na ang bahala at ipapasa kayo kung saang department yung, ah, tutulong no sa mga pangangailangan nyo. Ayan po. Syempre no, ganun talaga eh. Kung hindi nila i-entertain yung mga Dabawenyo's, o di mawalan sila ng trabaho, kayo talaga. Eh, alam niyo naman yung mga Duterte, talagang kailangan, ah, gawin mo yung trabaho mo kasi taong bayan ang nagsasahod sa'yo. Isa din sa kagandahan ng Davao City ay ang mga drivers. Sumusunod talaga sa speed limit. Kaya naman less or zero accident po araw-araw. Ayan po, di ba? Bongga. Kitang-kita nyo naman kahit sa maulan na panahon, tuloy-tuloy lang ang maayos na daloy sa trapiko. Ayan, minsan nga ay wala ding traffic light yan. Pero dahil Dabawenyo talaga ay disiplinado, yakang-yaka yan. Patuloy sa paglambo o pag-uswag o ika nga sa Tagalog, pag-unlad ang Davao City. Dahil maraming nagtitiwalang mga investor, hindi lang local pati mga foreign investor. Dahil ang Davao City ay less crime or peace and order talaga. Dahil ito sa pamumuno din ng Duterte Legacy. May napapansin kayo guys, may mga area na din na cable wire. So hindi po namin sinasabi guys ha, na buong Davao City ay cable wire na po. So may mga area lang talaga na cable wire. So ayan, maliwanag po yan sa sikat ng araw. Try lang! Davao City also is a safest city sa ating bansang Pilipinas. Pangatlo ito sa Southeast Asia. Davao City ay eight years na pong debt-free. Ibig sabihin, wala pong utang, kaya sana all. At ang Davao City ang nag-iisang city sa ating bansang Pilipinas ang merong nine one one hotline. At for three consecutive years, Davao City ay N P A free or wala na pong rebelde dito sa aming city.
Kung ikaw ay isang Davaoenyo, ipagpapalit mo ba ang mga Duterte? Siyempre hindi natin ipagpapalit dahil ayaw nating bumalik sa dating Davao City na magulo, puno ng kaharasan, araw-araw may patayan. Ito po'y uh, pinamugaran ng mga rebuilding N P A at ito ay sentro ng droga. Ayan po guys. Kaya kitang-kita nyo naman hanggang ngayon sumisigaw pa rin ang mga Davaoeños. Bring back home Tatay Digong. Maghihintay kami sa iyong pagbabalik dahil malapit na yan. Sa hindi pa nakapag-subscribe ng aming channel, please guys, subscribe naman and don't forget to click the bell button and share naman, baka naman. Marami pong salamat at mahalin natin ang bansang Pilipinas.